At para sa mga ulo ng nagbabagang balita nitong nakaraang linggo. Mayor Vicente B. Amante nagpaalala ukol sa gun ban para sa October 30 barangay at SK election. City Administrator Larry S. Amante nakipagpulong sa SPC-PNP para sa patuloy na pagpapanatili ng katahimikan ng lungsod ng San Pablo. 48th regular session ng Sangguniang Panlungsod isinagawa noong June 13. Teenage Pregnancy Symposium inilunsad ng City Population Office. Bagong opisyales ng PLSP University Student Parliamentary nag-courtesy call kay City Administrator Larry S. Amante.
13 ang Adolescent Health and Youth Development Program Teenage Pregnancy Symposium sa pangunguna ng City Population Office sa pamumuno ni City Population Officer Mylene T. na ginanap sa SPC Multipurpose Convention Center na dinaluhan ng 300 grade 11 students ng Felix Amante Integrated High School. Nagpaabot ng mensahe si Mayor Vicente B. Amante sa pamamagitan ng Executive Assistant Arnel Tixon na sumusuporta sa mga adhikain at proyekto na makakapagpaunlad ng buhay ng mga kabataan. Nakiisa rin sa nasabing programa sina Councilors Carmela A. Acevedo at Cesarito C. Tixon. Wilbert T. Oceana,
Narito ang ilang kaganapan sa iba't ibang tanggapan sa lokal na pamahalaan. City Disaster Risk and Reduction Management Office sa tagubilin na Mayor Vicente B. Amante at City Administrator Larry S. Amante ay nakikiisa ang pamahalaang lungsod sa second quarter Nationwide Simultaneous Earthquake Drill 2023 noong June 8 ng umaga. Preparasyon para sa monthly long celebration ng National Disaster Resilience Month sa July at patuloy na pamamahagi ng digitized evacuation guide maps sa 80 barangays at updating ng CDRRMO official Facebook page.
San Pablo City PNP nagsagawa noong June 10 ng Drug Awareness Lecture sa 300 mag-aaral ng LSPU San Pablo. Nagsagawa naman ng poster making contest noong June 13 kaugnay ng Buhay Ingatan Drogay Ayawan o BIDA program na nilahukan ng mga mag-aaral ng BS Criminology class Mandaragtas ng LSPU San Pablo City Campus. City Tourism Office, pakikiisa ng City Tourism Office sa pamumuno ni City Tourism Officer Maria Donalyn Briñas sa Philippine Coffee Expo 2023. San Pablo City Fire Station, panawagan ukol sa paggamit ng electric appliances, hugutin agad sa saksakan kung may usok o kakaibang amoy at ipagawa muna bago gamitin muli. Palitan ang mga sirang electrical cord, isang electric cord lamang ang i-plug sa bawat saksakan. Huwag ilagay ang cord sa ilalim ng carpet at huwag i-tamper ang mga tamper fuse box. Kung may sunog o iba pang emergencies, tumawag lamang sa hotline ng San Pablo City Fire Station sa telephone numbers 562-7654 at 572-3868 o mobile number 0999-578-4943. City Health Office, mga panawagan, hindi safe ang vape. May nicotine pa rin ang vape tulad ng sigarilyo na maaaring magdulot ng anxiety, tension at iba pang mental health problems. Tumawag sa DOH Quitline 1558 at bisitahin ang healthypilipinas.ph para sa karagdagang impormasyon ukol dito. Ang buwan ng Hunyo ay Scoliosis Awareness Month. Kung napansin ninyo na parang tabingi ang gulugod o likod, kumonsulta agad sa pinakamalapit na primary care provider sa inyong lugar. Ang Chikiting Ligtas ay extended hanggang June 15, 2023. Pabakunahan ang inyong mga anak na 9 hanggang 59 na buwan laban sa tigdas at rubella at mula 0 hanggang 59 na buwan laban sa polio. Ugaliing maglinis ng kapaligiran upang maiwasan ang sakit na leptospirosis sapagkat hindi lamang sa ihi ng daga nagmumula ang bakterya ng sakit na ito. Peso San Pablo, urgent hiring ng SM Appliance Center para sa customer service assistants, inventory assistants, administrative assistants, counter assistants, sale assistants, cashiers, sales clerks at stock clerks. Nagsagawa ng National Career Fest Seminar sa STI San Pablo City Campus. Pamantasan ng lungsod ng San Pablo, si Kurt Cyrus John B. Cabral na isang faculty researcher ng College of Teacher Education ng PLSP ay pinarangalan bilang Best in Oral Presentation Asian Virtual Conference on Interdisciplinary Research 2023. City Population and Nutrition Office nagsagawa ng pre-marriage orientation noong June 13, 2023. Narito ang ilang mga kaganapan sa mga barangay sa lungsod ng San Pablo.
Mula sa BIO Bagong Bayan, pagtatapos ng mga young students ng Crescencia Drusila Lopez Senior High School noong June 9 para sa kanilang work immersion. Mula sa BIO San Isidro, libreng gupit sa San Isidro Basketball Court noong June 10 sa pangunguna ni Chairwoman Hasmin Alcantara at Sangguniang Barangay sa pakikiisa ng San Pablo City Supreme Eagles Club. Mula BIO 6B, Tree Planting Activity noong June 10 sa pamumuno ni Chairman Jernar kasama sina Kagawad Reggie P. Planelo, Roel Incange, J. Pangan at Chief Tanod Mary Ann Carabalo. Mula sa BIO Soledad, selebrasyon ng 24th anniversary ng Senior Citizen sa pakikiisa ng EGBI Guardians, Soledad Chapel, Soledad Health Center, Barangay Children Association, Solo Parent Association at BPSO. Mula BIO San Roque, pinangunahan nina Chairman Trejecito Deogracias at Kagawad Jose Fuencelida ang pagbubuo ng Solo Parents Association upang magkaroon ng direktang komunikasyon ang Office of the Social Welfare and Development sa mga solo parents ng barangay. Mula BIO Santa Veronica, inilunsad noong June 12 ang regular na pagroronda ng mga miyembro ng BPSO sa pamumuno ni Chief Dario Reyes at Kagawad Rinaldo Atienza sa bawat sulok ng kanilang barangay mula Purok 1 hanggang 7 sa direktiba ni Chairman Felix Dangue. Mula BIO Santissimo Rosario, pinangunahan ng Sangguniang Barangay sa pamumuno ni Chairman Onofre Atienza ang bayanihan at paglilinis ng mga basura sa Tulay Ilog, Paragusan. Mula BIO San Antonio 1, ang mga mamamayan ng Balanga ay nakiisa sa prosesyon bilang pagdiriwang ng kapistahan ng kanilang mahal na patron San Antonio de Padua na tampok ang pagparada ng iba't ibang imahen ni San Antonio de Padua sa saliw ng pagtugtog ng mga musiko.
Upang manatiling updated sa mga kaganapan at anunsyo sa ating bayan, tutok lamang sa City Information Office. Palaging pakatatandaan na ang lokal na pamahalaan sa pamumuno ng ating punong lungsod, Vicente B. Amante, ay laging bukas at handang maglingkod para sa lahat. Hanggang sa susunod na linggo, ito ang